Nagsagawa ng Squad Weekly Meeting o SWIM Training ang Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO sa Covered Court, Burgos Avenue, Cabanatuan City nitong July 24, 2024. Pinangunahan ni NEPPO Provincial Director Police Colonel Richard Caballero ang SWIM Training na dinaluhan ng mga kapulisan sa lalawigan. Ang aktibidad ay naglalayong tulungan ang mga alagad ng batas na pagtibayin ang kanilang pananampalataya sa Diyos at gabayan ng kanilang espiritual na paniniwala ang kanilang mga aksyon sa pagtupad sa tungkulin. Layunin din ng SWIM Training na magpakita ng habag ang mga tauhan ng pulisya sa kanilang trabaho. Pinagtitibay din ng training ang ethical standards at commitment ng PNP officers in serving the community. Ayon kay Police Colonel Caballero, ang mga kapulisan ay may obligasyong humingi ng moral guidance sa pagpapatupad ng batas at pagbibigay serbisyo sa mga mamamayan. Candy Gonzalez nag-uulat para sa DWNE Teleradyong inyong kakampi.